<laughs> Very New York, very, very north. <laughs> 'Di ba? Tapos sinasabihan pa yung mga ano na tayo, Mindanao or whatever. Diyos ko naman. Talaga mga racist to, mga gagong to. And ganyan ba ang taga-North? Akala ko ba fashionista, di ba? Laisyo-laisyo or mga ganon-ganon. Yeah, same clothing. Kaibahan lang isang scarf. Tapos, yung si Chiz din, suot din niya yung scarf the next day. So parang ano yan, twinning? <laughs> Diba? Obviously kasi ibang timeline eh. At saka tingnan nyo yung ano, yung body weight. Sa baba, slimmer siya. Diyan sa taas, medyo may laman. 'Di ba? Obvious talaga. At saka simple naman ang hiling ng mga tao, 'di ba? Na video, interview, ganun lang, ganun lang. Ba't hindi nila magawa? Dati ang confident-confident nilang, oh, ito na, oh, ganyan. Tapos ngayon, saan? Nasaan? 'Di ba? Talaga naman, obvious talaga. Diyos ko naman, eh, iba-ibang occasion yan eh. And iba-ibang occasion din, I realize, kung ikaw first lady, tapos you consider yourself fashionista, elite, ba't wala ka bang ibang damit? Ano, sino ba yung ano mo? Ano mo, designer mo, yung ano, nag ano sa'yo, nag-a-assist sa'yo sa ano mo, outfit mo. You should fire her kasi parang tsaka.